Kandila, mga kares. So gumawa ako ng yung medyo makapal-kapal na liso. So yung technique dito, mga kares, lalagyan ng tubig ni madam to. Para pag tumulo yung kandila, hindi na siya gaanong didikit. So yun ang diskarte dyan, mga kares. So lalagyan ito ng tubig. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko ng epoxy. Yan. Para hindi siya tumagas. So nilagay ko na rin yung krus. Yun. So ang ganda. So pagtatanggalin naman, mga kares, nakapatong lang to. Yan. So ito na yung kwan natin, yung ating bolt. Yan. So ganyan lang yung pagkabit, mga kares, yan. So nilagyan ko siya ng lima. Yan. So kahit maliliit lang yung ating expansion bolt, eh, kaya naman. So matibay na matibay yan, mga kares, hindi nabibigay. So yan. So gaya ng sabi ko, nilalagyan ng tubig ito para pag pumatak yung kandila, hindi na didikit dito sa kanyang pinaka-plate. Yan. Good morning, mga kares, sa naman mapagpalang araw. So, gagawa tayo ng yung tinitirikan ng kandila doon sa ating maliit na chapel. So ito na lang yung gagawin ko at lilipat na tayo sa ibang project, mga kares. So pasalamat tayo at may nakuha na naman tayong project. So ito lang muna yung share ko sa inyo, yung paggawa ng stand ng ating o pagtitirikan ng mga kandila ng mga magsisimba. So papakita ko sa inyo yung ginagawa ko, mga kares. So bagong lahat, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin na ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video, mga kares. So salamat sa mga nagtsatsaga. So ito yung mga gagamitin ko o gagawa lang tayo ng maliit na stand. So yung gagawin ko pinaka-premyo, ito lang, mga kares. So ganito yung design niya. Ito.
So dito lang yung pinaka lalagyan ng kandila para hindi siya didikit sa pader kasi yung pinakapader natin eh para hindi siya mausukan. Yan. So yung pinakahaba nito 70. So ito yung mga tinabas ko na mga kares para hindi na tayo mapatagal. So ito. So yung 70 yung pinaka box niya. Kaya kada 2 inches yung layo nito. Yan. So tatlong layer lang o kung pwedeng apat, gagawin kong apat. So maglalagay din ako ng maliit na cross mga kares para hindi naman magmukhang tindahan yung ating maliit na chapel kasi hindi dapat kasi sa chapel eh patulis yung kanyang ulo. So yung sa akin na naging parang solar type lang o sa Ilocano ay patagwab. So lalagyan ko ng maliit na krus yung kanyang pinto. Yan. So pipinturahan ko na lang ito ng kulay gold para maganda-ganda naman. So kulang pa ng apat, so tatabas pa ako sa tubong yan. So 3/4 po ito. Yan. So ayan, gawin na natin. So yung tangkad pala nito mga kas, uno lang. So mas maganda hindi siya masyadong mataas. Mas maganda mas maliit pa. Yan. So itong sa akin na dinibide ko na lang sa mga uno-uno. Yan, uno lahat to. Kung lumiit man siyang konti, pwede na rin. So ayan, mag-welding muna tayo.
Ayan mga kalis, napinturahan na natin. So ikakabit na natin dito sa pinakawal. So naglagay nga pala ako ng butas dito mga kalis, yan, para sa ating ikakabit na expansion bolt. So ito siya mga kalis. So ito siya mga kalis, tatlong maliit tsaka dalawang malaki. Itong malaki para sa taas na. So, hindi ko lang kabisado yung mga size nito. So pangalan nito expansion bolt. So siya yung ikukan natin dito sa butas. So ipapasak natin to sa pader. So kabit na natin.
So ganyan lang po magkabit ng expansion bolt mga kares yan. So ilulubog nyo lang ito. At may iiwan itong pinaka-thread. So yan. So yung kakapitan ng ating lalagay. Kabit na natin. So ayan na yung ating nagtitirikan ng kandila mga kares. So gumawa ko ng yung medyo makapal-kapal na liso. So yung technique dito mga kares, lalagyan ng tubig ni Madam to. Para pag tumulo yung kandila, hindi na siya gaanong didikit. So yun ang diskarte dyan mga kares. So lalagyan ito ng tubig. Kung mapapansin nyo, nilagyan ko ng epoxy. Yan. Para hindi siya tumagas. So nilagay ko na rin yung krus. Yun. So ang ganda. So pagtatanggalin naman mga kares, nakapatong lang to. Yan. So ito na yung natin, yung ating bolt. Yan. So ganyan lang yung pagkabit mga kares yan. So nilagyan ko siya ng 5. Yan. So kahit maliliit lang yung ating expansion bolt, eh, kaya naman. So matibay na matibay yan mga kares, hindi na bibigay. So yan. So gaya ng sabi ko, nilalagyan ng tubig ito para pag pumatak yung kandila, hindi na didikit dito sa kanyang pinaka-plate. Yan. So ang ganda, kares. So simbahan na simbahan na siya. Nilagyan natin ng krus sa kanyang tapat ng pinto. So ayan si Carlos Acutis, yung Pilipinong naging santo, mga kares. So ayan, hanggang dito muna mga kares. Sana nagustuhan nyo itong o nakakuha kayo ng konting idea dito sa ginawa ko. So kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-subscribe naman po at pindutin na lang yung notification bell para lagi kang updated sa bago kong video. So, salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko. Yan.
So hanggang sa muli mga kares. Sana nagustuhan nyo itong konting ideas ko sa paggawa ng pagtitirikan ng kandila dito sa simbahan. So ayan, hanggang sa muli.